Hi.
Magkano po dito?
Hello. Lapit na rin kami makatapos. Ito, may bibili pa ako. Bibili pa ako ng salmin. Salmin. Bibili tayo ng ano, salmin.
Salamat ah. Di ako bumili doon. Maraming tao.
Salmin, salmin.
Eh. Oo. Ito.
Bili ng ano, salmin.
Hmm? Tatlo lang kulang ito. Kulang.
Ganito, ano ba, design. Pati na ito ba? Design niya. <clears throat> Magkano ganito? Isang box.
Magkano isang box?
Ha?
Isang box.
Isang malaki kahon?
Hindi, yung ano lang. Box lang, mga ilan ba laman lang isang ganun. Mga fifteen pieces.
Quince, quince naman, quince naman.
quince laman.
fifteen.
Oh, quince naman.
Magkano?
Magkano?
Presyo tingin.
Magkano?
Ito, iba. Dito, wala. Iba man to.
Wala.
Ano to?
Yan. Ito yan.
twenty-eight.
So, yan yan.
Oo.
Ito na yan.
fifteen box, tag twenty.
five.
twenty?
twenty ba?
twenty ba to?
Yan yung design.
Hindi, labo eh.
Ha? twenty-five.
twenty-five?
twenty-five.
twenty-five.
Magkano lahat?
Wait lang. three seventy-five.
Ha?
three seventy-five.
three seventy-five.
twenty-five times fifteen. three seventy-five.
Isang box. Saka itong pangkulay.
one fifteen.
Magkano?
one fifteen.
one fifteen. Yung kulay.